Ito rin po ang katanungan ng marami nating kababayan. Hmm. Ito rin ang uh, pinagtatakhan. Saan daw kaya kumukuha ng one hundred fifty million kada buwan na pampasweldo etong si Duterte? Ang mga Duterte sa kanilang mga abogado sa, sa I C C. Hmm. Yun yung malaking katanungan. <laughs> 'Di ba? Oh, ay meron tayong nakita na video na mukhang darating din daw talaga sa punto, darating ang oras na matutuyuan. Kahit kasi kung anong dami pa niyan at walang masyadong pumapasok, talagang mauubos at matutuyuan yan. Kaya lang kasi nasa pwesto pa ang anak, ang mga anak. Natural, habang gumagastos doon, sabi ng ilan na posibleng abala rin sa pagbubulsa yung mga nasa pwesto ng mga Duterte. Yun yung nababasa natin. Mm. Ito daw mga abogado ni Digong, natural lamang na maghahanap buhay yan. Mm. Yung one hundred fifty million peso per month na abogado niya, yun daw ay nagpapakasasa lang sa mga fanatics niya. Hmm. Kalma lang at malabong mangyari yan. Ang tinutukoy dito po ni former Senator Antonio Trillanes ay yung interim release na hinihiling ng mga abogado nga ni Duterte. Um, okay na daw doon sa bansa kung saan ay tatanggap nga kay Digong, uh, at yun nga, ayaw, ayaw namang i-disclose kung saang bansa yan. At natural lamang na hindi papayag ang mga kababayan natin. Natural lamang na hindi rin papayag ang mga biktima. So ayon po kay former Senator Trillanes, Trillanes, malabong mangyari ito.